So, ano naman ang naisipan mo at dinalaw mo ko, Missus Ellen Salazar? Kung nasa isang restaurant lamang sila ng punong-puno ng tao, malamang ay minura na naman niya ang lalaking kaharap niya ngayon. Hindi na naman bago sa kanya na sabihan siya nito ng ganon kapag magkikita sila. Pero hindi na rin bago para sa kanya na mainis tuwing naririnig yon. She was Missus Salazar by name, but not physically, and most of all, emotionally. Isa pa, ni hindi nga niya iniisip o pinagsasasabi na siya lang naman ang asawa ng isa sa mga prominente at pinakasikat na bachelors daw sa buong Pilipinas ngayon. Tanging sila lamang ni Derek, Tita Zenny, mami niya, at ilang mga hindi naman niya kilalang witnesses ang may alam ng pagpapakasal nilang dalawa. More than a year ago, sa Las Vegas, ay nagpakasal sila ni Derek Salazar. But they are not the type of couple who married because they are truly, madly, and deeply in love with each other. Kabaliktaran noon ang dahilan kung bakit nila pinakasalan ang isa't isa. Ni isang ang katiting sa salitang pag-ibig ay wala siyang naramdaman dito. Alam niyang playboy ito, and she resisted and hated to the core the likes of him. Kaya nga kahit kasal sila legally, hindi pa rin siya pumayag na magsama sila. Nanatili pa rin siyang si Ellen Aragon na siyang kilala ng marami hanggang ngayon. Nang mga panahong nakilala niya si Derek ay ang panahong kinakailangan niya ng malaking pera. At ito naman ay kinakailangan ng mapapangasawa. Inalok siya nitong maging asawa nito, kahit sa pangalan lamang, para makuha nito ang lupang kinakailangan nito. Nagkasundo silang magkaroon ng marriage for convenience para mapunan ang pangangailangan ng isa't isa. Bata pa lamang siya ay naging mature na ang isip niya dahil sa nakita niya sa mga magulang niya. Isinumpa na niya noon na hindi na siya mag-aasawa, kaya naman pumayag na rin siya sa inalok sa kanya ni Derek. Mag-asawa lang naman sa papel ang naging kasunduan nila ni Derek. Kailangan lamang nitong ipakita sa tita nito na nakapag-asawa na ito para ibigay nito ang lupang kinakailangan nito para ipatayo ang ngayon ay sikat ng Golden Derek Clubhouse and Resort na pangarap nito. Walang mawawala sa kanya dahil hindi naman sila magsasama sa iisang bubong. Malaya pa rin siyang gawin ang nais niya at ganoon rin naman ito. Pagkatapos kasi ng kasal nila ay hindi na ito ginulo ng tita nito dahil ang balita niya ay nagkasakit ito at nananatili na lamang sa Amerika upang doon magpagamot. Nasa Pilipinas ang buhay niya, kaya naman kahit pasabihin ng tita nitong siya rin ang nagpalaki dito na manatili silang dalawa sa Amerika, hindi pa rin siya pumayag. Ang alam niya ay si Derek ang pumupunta-punta sa Amerika upang daladalawin ang tita nito.
Hindi niya nga lamang alam kung anong sinasabi nitong dahilan sa tita nito kapag pumupunta ito doon at hinahanap siya. Pero kung ano man yon, wala na siyang pakialam doon. Ang mahalaga lang naman sa kanya ay ang perang nakuha niya ng pakasalan niya ito. Kailangan niya ng pera na mga panahon na nagtagpo ang mga landas nila ni Derek dahil sa operasyon ng kanyang ina. When she found out about the disease of her mother, she was so afraid to take the risk to let her go for a surgery. Isa pa, ang sabi naman ng doktor na unang pinuntahan nila ay nakukuha naman daw sa gamot ang sakit na yon ng kanyang ina. But as the year passed by, ay hindi nangyari yon at nang magsimulang makaramdam ng kakaiba at intense na sakit ng kanyang ina, ay saka lamang sila nagpa-consult sa ibang doktor at sinabing hindi na daw makukuha sa gamot ang sakit nito. Kailangan nitong ipa-opera sa lalong madaling panahon. Hindi sila galing sa isang mayamang pamilya at hindi rin kataasan ang sweldo niya bilang sekretary sa isang sikat na flower shop noon. Kaya naman, problema niya noon ang pera. Wala rin ipon ang kanyang ina at wala rin namang iniwan ng kanyang ama para sa kanila. Nasa puntong hindi niya alam ang gagawin niya nang magtagpo ang landas nila ni Derek. Ang mami na lang niya ang natitira sa kanya dahil hindi na siya nagkaroon ng kapatid pa. Kung sakaling mawala ito sa kanya, ay hindi niya alam ang gagawin niya. Lalo na at wala naman siyang kaklose na kamag-anak nila dahil nasa probinsya ang lahat ng kamag-anak nito at wala na ring pamilya ang kanyang ama. Mag-iisa na lamang siya sa buhay sa oras na mawala ito. Pero sinadya yata talaga ng tadhana na magkita silang dalawa ni Derek ng oras na pasan niya ang buong daigdig. Naipagamot niya ang kanyang ina sa tulong ng pera na kapalit ng pagpapakasal niya dito. At binigyan pa siya nito ng business para kung sakaling kailangan niya pa ng pera, ay hindi na siya maghahanap pa. He gave him a flower shop business. Dahil hindi naman siya impokrita para tanggihan ang grasya, tinanggap niya yon. Gusto rin naman niya ang business na ibinigay nito sa kanya dahil sa flower shop siya una nagtatrabaho. Sa ngayon ay pinag-iisipan na niyang magtayo ng isa pang branch noon gamit ang malaking profit na ibinabalik ng flower shop. Pero pinag-iisipan niya pa lamang yon dahil baka hindi niya rin magawa dahil sa mga susunod na araw ay magiging busy na siya. Totoong wala siyang plano na mag-asawa noon. Pero nagbago yon nang dumating sa buhay niya si John. At ito rin ang dahilan kung bakit nakipagkita siya kay Derek ngayon.
Gusto ko na mag-file ng divorce. Sagot niya. Tumaas ang isang kilay nito. Come again? Gusto ko nang kumawala sa'yo dahil magpapakasal na ako sa iba. Really? Akala ko ba wala kang planong ma-inlove o magkaasawa man lang? Kaya ka nga pumayag sa gusto ko nun, di ba? Ano namang nakain mo ngayon? I fell in love. Malakas na tumawa ito. Love? Hindi ba't ikaw nagsabi sa akin na love is just for silly people? Umirap siya. Naalala niyang sinabi nga niya yun dito nang minsang lokohin siya nito na baka ma-inlove daw siya dito nang isang beses sila nagsama sa iisang kwarto dahil sa kunwariang honeymoon nila. Yun ang katagang binitawan niya dito dahil hindi naman talaga siya naniniwala sa love noon. Tanging sa pagmamahal lamang ng isang ina siya naniniwala dahil yun lang naman ang naramdaman niya. Pero nag-iba ang paniniwala niya nang magkita sila ni John. Nagkakilala kami ni John nang minsang bumili siya ng bulaklak sa flower shop para sa kliyente niya. Tip, I'm asking you about how do you and that angel of yours met? Parang naiinip ang sabi nito. Kinikwento ko lang, masama ba yun? Kahit kailan talaga, panira si Derek sa mga ginagawa niya. Bukod sa isinusuka niya ang ugali nitong babaero, palagi rin siya nitong binabara o di kaya ay iniinis. Wala akong pakialam dyan sa boyfriend mo, okay? Pero siya ang dahilan ko kung bakit kailangan kong makipag-usap sa'yo. Gusto na niya magpakasal kami. Okay. Parang baliwala lang na sabi nito. Sumubo ito ng garlic bread na una sinerve sa kanila ng restaurant na yon. Hindi niya maiwasang mairita na naman dahil sa reaksyon nito. Kahit hindi sila palaging nagkakasama, ay alam na niya ang ugali nito. Minsan talaga ay wala itong sense kausap. Kaya naman hindi niya ba alam kung paano nito naging magaling pagdating sa negosyo. Pero dahil sabi nila ay madalas daw nadadala sa pa-cute ang pagiging matagumpay, yun na lamang ang sumasagot sa tanong niya. Malakas naman talaga ang charm ni Derek, pati na rin ang tatlong kapatid nito. Ganon din ang ama nitong kilala rin sa pagiging babaero. Pero dahil she already had a first hand because of her playboy father, immune na siya sa ganon, lalo na sa mga babaerong kagaya pa ng mga ito.
Ang charm lang talaga ni John ang hindi niya na-resist dahil malayong malayo ang personalidad nito sa tatay niya at kay Derek. John was a very responsible man. Hindi man ito galing sa mayamang pamilya na kagaya ni Derek. Masipag ito, kaya nang di kalaunan ay guminhawa ang buhay nito at ng pamilya nito. If Derek is Mister Playboy, he is Mister Nice Guy. Graduate ito ng civil engineering at ngayon ay project engineer na ng isa sa pinakamalaking engineering firm sa bansa. Ito ang breadwinner, nag-iisang lalaki at panganay sa tatlong kapatid nito. Thoughtful at may sense itong kausap, kaya naman ang sumunod na araw na dumalaw ito sa flower shop niya, ay in-entertain niya ito. Hanggang sa araw-araw na itong pumupunta doon at niligawan na siya. Dahil kakaiba ito sa mga lalaking nakakasalamuha niya, pakiramdam niya ay nahulog ang loob niya dito. Limang buwan na niyang boyfriend ito nang iparamdam nito sa kanyang gusto na daw nitong magpakasal sa kanya. He was already thirty years old at gusto na daw nitong magkapamilya ng sarili nito. Pero dahil secretly married siya, hindi muna niya inintindi ang kagustuhan nito. Gumawa muna siya ng kung ano-anong alibay para mapahindian ang gusto nito. Hindi nito alam ang tungkol sa pagiging kasal niya sa ibang lalaki. Ang alam nito ay single ang civil status niya nang makilala siya nito. Hindi na naman niya pinagkakaabalahan pang sabihin yon dito dahil naging kasunduan na nila ni Derek na isesekreto lamang iyon sa kahit na sino. Kaya naman para maputol na ang pagsisinungaling niya kay John, kinausap na niya si Derek tungkol sa divorce nila. Nang magkasundo sila ni Derek, naging usapan nila na kapag ayaw na ng isa, ay pwedeng ibigay ang annulment na hinihingi nito. Pero may kalakip ang agreement nilang iyon na kung sakaling humingi ng divorce ang isang party, magbabayad ang party na siyang hindi humingi ng divorce. Malaki ang perang kinakailangan niya na magpa-opera ang kanyang mami. Kaya naman malaking pera rin ang ibinigay ni Derek sa kanya. Isama pa ron ang ibinigay nitong business sa kanya. Kahit self-admitted na makapal ang mukha niya, kung gugustuhin niyang magkaroon ng malaking pera, napakadali lamang ng kanyang paraan. Kailangan niya lamang makipagkalas sa papel na ginawa nila ni Derek. Pero dahil kahit papaano ay may kahihiyan namang tumubo sa kanya, hindi niya pa rin ginagawa iyon. Ayaw namang abusuhin si Derek dahil hindi rin naman siya inaabuso nito. Pagkatapos ng kasal nila, hindi na naman ito nangulit sa kanya. Minsan ay tumatawag-tawag o nagkikita sila. Pero hanggang ganoon lamang yon. He made her free as she let him to. Minsan nga ay ipinagtataka rin niya kung bakit nito ginawa ang kasunduang iyon nila. Hindi niya lubos maisip na gusto siya nitong hututan ng pera kapag naisip nitong makipagkalas na sa kanya.
Mayaman na ito, kaya naman bakit kailangan pa nitong kuhanan siya ng pera? Kahit naman playboy ito, may posibilidad pa rin naman na makipag-divorce ito sa kanya kung sakaling may nakilala na itong babaeng gusto nitong pakasalan. Kaya naman kahit malaki na ang kita ng flower shop niya, ay hindi pa rin siya gumagasta ng malaki dahil nag-iipon siya ng pera kung sakaling mauna itong maghain ng annulment sa kanya. Pero ang inipon niyang yon ay mapupunta rin naman sa kanya dahil hindi na niya nakaya. Mahalaga sa kanya si John at handa na siyang magpakasal dito, kaya naman kailangan na niya makipagkalas kay Derek. Pero mukhang hindi ito interesado sa sinasabi niya. Derek, are you taking me seriously? Tumingin ito sa kanya. Tell me, is it about the money that you will have if you'd get divorced with me? Dahil hindi ko nakikitang makikipagkalas ka sa akin dahil na in love ka sa iba. Hindi ko ba pwedeng kainin ang mga sinabi ko noon, Derek? Nahulog ako sa kanya, unexpectedly. Toast, sabi nito at kinagat na naman ang isang garlic stick. Wala akong oras para makipaglokohan sa'yo, Derek. At dun sa dyan na yon. Ang sakit naman nun, Ellen. Ako ang asawa mo tapos wala kang oras sa akin. Mas mataas na ba ang level ng boyfriend ngayon kaysa sa asawa? Malafabas pa ang dating ng drama nito habang sinasabi yon. Kahit alam niyang peke yon, magaling ang pagkakaarte. Parang totoong nasasaktan nga ito. Noon niya napagtanto na hindi lang pala magaling na businessman si Derek. Pwede pala itong maging artista. Pinaikot lang niya ang mga mata dahil sa sinabi nito. Nang ilang sandali ay hindi siya nagsalita, ay sumeryoso ang mukha nito. Ellen, are you taking me seriously? Ginaya pa nito ang tono ng pananalita niya kanina. Ikaw ang hindi nagtitake seriously sa akin, Derek. Paano kung ayaw ko? Wala kang magagawa dahil gusto ko. Kasunduan natin yun, di ba? Sigurado ka na ba talaga? Kasi ako hindi pa eh. Bumuntong hininga ito. I have a problem, Ellen. Tumaas ang kilay niya. At ano naman yon? Paano ka magkakaproblema eh? Napakayaman mo na. Hindi naman nagkakaproblema ang mayayamang tulad mo eh. In case mawawala ka na. May taning na ang buhay mo? Ha? Buti naman. At mababawasan na rin ang playboy na namumuhay sa mundo.
Oo, Ellen. May taning na ako. Malungkot na sabi nito. Napaawang ang labi niya sa sinabi nito. Kahit naiinis siya dito at tingin niya ay masama ito dahil sa pagiging babaero nito, may puso pa rin siya para maawa dito. Lahat ng mga sinabi niya kanina ay sinabi niya lamang dahil sa pangiinis at panloloko nito sa kanya kanina. Hindi naman talaga niya gusto ang lahat ng iyon. Derek, bakit hindi mo sinabi sa akin? Nakaramdam siya ng matinding awa at kaba, lalo na nang nagyuko ito ng muka. Hinawakan niya yon at nang unti-unti itong itinaas muli ang muka, ay pagkaaliw ang nakita niyang reaksyon doon. Nanlaki ang mata niya nang maintindihan na niloloko lang siya nito dahil nakangiti ito. Loko ka talaga, Derek! Sa lahat ng biro, bakit ganun pang kailangan mong gawin? Alam mo namang... Takot ka no? Tatawa-tawang sabi nito. Pero paano kung totoo nga mamamatay na ako, ha? Eh di matutuwa ako. Araw-araw pa ako magsusuot ng pula dahil sa sobrang saya. Kunwari ka pa eh. Nakita kong paiyak ka na eh. Ewan ko sa'yo. Magsama kayo ng tatay at mga half-brothers mong babaero. Sabi niya at tumayo na. Pikon talaga siya lalo na kapag mga birong patay pa ang sasabihin sa kanya. Kahit naman galit siya sa mga kauri ni Derek, concern pa rin siya dito. Kahit naman kasi ganoon ito, ay mabait ito. Oh, bakit aalis ka na? Diba, kailangan mo pang makipag-usap sa akin? Di pa tayo tapos, Missus Derek. Sorry na. Pagpigil naman ito sa kanya. Ay, oo nga pala. Bigla rin naman niyang naalala kaya napaupo muli siya. Pumayag ka na kasi nang matapos ng lahat. Sa Vegas tayo nagpakasal, kaya naman mabilis lang ang divorce. Hindi na tayo mahihirapan pa. Hindi pwede. May problema nga kasi ako ngayon. Ano ba naman kasi ang problema mo? Sinabi ko na sa'yo, wala akong oras para sa lokohan. Diretsahin mo na. Naputol na naman ang pagsasalita niya dahil unti-unting nilapitan ni Derek ang mukha nito sa mukha niya. Sa kung anong kadahilanan, parang bumalik muli ang kabang naramdaman niya sa puso niya nang lokohin siya nito kaninang mamamatay na ito. Parang nagpalpitate naman ang hindi normal ang puso niya. Lalo na nang malapit na malapit sa labi niya na kulang na lang ay halikan siya. Kailangan ko muli ng asawa. At dito na po nagtatapos ang episode na ito. Abangan po ang susunod pa nating mga kabanata.